Hello, good morning, good evening, happy day sa ating lahat, mga people. Pag-usapan natin ngayon ay tungkol dito sa isang bagay na <clears throat> galing sa dagat. Ito ay bayuko or matang dagat. Ito ay maraming paggagamitan. So bago ang lahat, kumusta? Shout out sa lahat sa inyo dito, mga nanonood sa atin sa YouTube channel. God bless po sa inyo, mga people, at kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan at pangangatawan po tayo. Kasi ngayong panahon na ito, uso po ngayon ang mga trangkaso at yung kati-kati sa katawan, parang bulutong na or bungang araw. No? Uso ngayon yan, mga people. Kaya sana, ingat-ingat po tayo, mga peeps. Ano ba tong isang bagay na ito na nag-ano sa mata ko? Kakaiba rin, oh, kambal. Kambal siya, oh. Yun, kambal nga to. Kadikit. Isang bagay. Ito, ayan. Sa mga baguhan dyan, people, subscribe. Click the bell para updated po lagi tayo. Simple lang po ang aking introduction sa aking YouTube channel. Hindi pa kasi ako marunong mag-edit, people, kaya ganun lang. Pero anyway, kahit hindi natin magandang introduction ng ating video, as long na maintindihan ninyo, as long na makakatulong sa inyo, ay ayos na, di ba? So, <clears throat> sa mga baguhan dyan, subscribe, click the bell para updated kayo lagi sa aking mga vlogs. Naway nasa mabuting kalagayan po kayo, mga people. Etong bayuko, kuha tayo dito ng ano, ng iilang piraso para mas makita natin ng malapitan, no? Yan. Itong mga bayuko na to, or para sa akin, bayuko, matang dagat. Ang laman nito, people, masarap, no? At hindi mo rin to basta-basta makita. Kasi ako mismo nakadiscover nito at nangunguha din ako sa karagatan. No, nangunguha ako nito. Hindi siya madaling makuha, people. Pagka nakuha mo to, kailangan matalas ang mata mo, no? Yung nangunguha kami ng may laman nito, kailangang talasan mo talagang paningin mo kasi gumagaya siya sa bato, gumagaya siya sa kulay ng dagat, ng lumot, nagaya sila. At iba-ibang klase ang porma ng katawan nila, people. Kaya minsan mapapansin natin, bakit mayroong kulay ganito, no? Parang ganyan. Tapos may kulay na ganyan. Maraming kulay yan, people, oh.
Napakaganda. At napakaganda rin po nitong klaseng ganito, people. Ito ay pwede ihalo sa garapa. Marami po ako ganito, people. Yan. Marami ako niyan. Meron pa dito. Meron pa din doon sa altar ko. Yan. Meron pa. Tapos, meron pang isa doon. Diba? So, nakita ninyo kung gaano ako karami ng biyaya na binigay sa akin ng kalikasan. Basta ikaw ay isang kalikasan at mabait ka sa kalikasan at mapagmahal ka, talaga namang biyayaan ka ng maraming biyaya sa karagatan, kailugan at kabundukan. Yan po ako. Hindi naman sa ay, kagwang. Dahil nabuhos, yan, nabuhos siya, oh. Ayun, people, nabuhos yun, natapon. Kasi itong ano ko dito, hindi pantay, kaya nahulog. Nung dito ko nilagay, na tapik, kaya tabik. Natapon lahat. So, yan. Eto, papaliwanag ko po to sa inyo. Papaliwanag ko po natin dito na ang isa sa bayuko na ito ay maraming taglay na kapangyarihan. Kaya niyang magiging tagulilong or taguliwas or hindi ka makita, no? Kasi yung ano niya, yung katawan niya, hindi mo rin to basta-basta makita, people, no? Hindi basta-basta makita yan. Pagka kumuha ka sa dagat, talasan mo talaga paningin mo. Ito ay nagbibigay din ng pampaswerte. Pampaswerte sa buhay, sa negosyo, at pwede ihalo sa garapa. Mapapansin nyo ang aking mga garapa ay mayroong mga ganyan. Kasi yan ay mainam din na taguliwas at proteksyon. At alam naman natin na pagdating sa karagatan ay napakalakas ang kapangyarihan taglay ng galing sa dagat, mga people. Kaya itong ganito, daming biyaya sa akin pag tuwing pupunta ako sa karagatan. Lalong-lalo na kung solo lang ako or may kasama ako na karapat-dapat silang biyayaan at bibigyan ng ganyan, nagpapakita ng maraming ganyan ang dagat. Tingnan ninyo po to. Di ba parang ipo-ipo din yan? Ipo-ipo din yan at saka matang dagat. Ipo-ipo yan. Kaya napakalakas ng kapangyarihan taglay ni Bayuko. Taglay na kapangyarihan ng business, pwede sa pampaswerte, proteksyon, tagabulag, at iba pa. Yan ang kapangyarihan taglay ng bayuko ng karagatan. Basta alam natin, people, na pagdating sa karagatan at galing sa karagatan ng kalikasan, wala nang dasal at automatic general round protection at general na gumagana sila. Ganyan po kataglay ang kapangyarihan ng galing sa karagatang bayuko. Okay, people, maraming salamat. Naway naintindihan ninyo ang mga sinasabi ko at nakakuha ng konting aral. Bye muna.